Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at tara't, simulan na natin. May isang subscriber ang nagpadala ng mensahe. Ang sabi niya, "Ate Estela, ilang beses ko nang pinatawad ang misis ko. Paulit-ulit siyang nagtataksil at bawat pangako niyang magbabago ay nauuwi sa pareho pa ring kasalanan. Ano po kaya ang dapat kong gawin? Hanggang kailan ako dapat umintindi?" Una sa lahat, hindi natin agad masasabi na dahil lang sa malandi o masama ang tao, kaya siya paulit-ulit na nagloloko. Ang kataksilan ay resulta ng maraming dahilan, at kadalasan ay pinagsama-samang emosyonal, psikolohikal at relasyonal na problema. Narito ang ilang karaniwang dahilan kung bakit ang isang babae ay patuloy sa pagtataksil kahit ilang ulit nang napatawad. Nawala na ang pagmamahal pero natatakot umalis. Maaring walang damdamin pero nananatili dahil sa anak, pera o takot sa kahihiyan. Gutom sa emosyonal na koneksyon. Kapag hindi na siya nararamdaman, pinakikinggan o pinahalagahan, hinahanap niya ito sa iba. Paghihiganti o pagtakasan ng sakit. May mga babae na nasaktan ng malalim at ginagamit ang pagtataksil bilang paraan ng paghihiganti o pagkalimot. Validation o pansin. Kapag mababa na ang tiwala sa sarili, hinahanap sa ibang tao ang papuri o kilig na matagal nang nawala. Kakulangan ng emosyonal na maturity. Imbes na ayusin ang problema, mas pinipiling tumakas. Ang mga dahilan na ito ay hindi para bigyang justification ang mali, kundi para maunawaan kung saan dapat magsimula ang solusyon. Kung ikaw ay nasa sitwasyon na tulad ng subscriber natin, tandaan mong may dalawang direksyon lang ang laban mo, pagpapatawad o paglaya. Una, kung pipiliin mong patawarin muli, siguraduhin mong hindi lang siya ang magbabago, kundi pati sistema ninyong dalawa. Kailangan ninyong harapin ito sa tulong ng komunikasyon, counseling o malinaw na kasunduan. Dahil kung pareho pa rin ang kondisyon ng relasyon, pareho rin ang magiging resulta.
Pangalawa, kung naramdaman mong naubos ka na, emosyonal, pisikal at mental, maaari mong pag-isipan ang paglalagay ng hangganan. Ang pagtitiis ay kabutihan, pero ang pagpapabaya sa sarili ay hindi kabayanihan. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay yung marunong ka ring magpahalaga sa sarili mong kapayapaan. At tandaan mo rin, hindi mo kontrolado ang pagbabago ng tao. Kahit ilang beses mo siyang patawarin, kung hindi niya pipiliin ang tama, babalik at babalik siya sa mali. Pero kaya mong piliin kung saan mo ilalagay ang sarili mo. Sa sakit o sa pagbangon. Ang pagtataksil ay hindi lang kasalanan sa asawa, kundi pagkawala ng respeto sa tiwala. Pero sa dulo, hindi natin kailangan ng perpektong kapareha. Ang kailangan natin ay isang taong may takot sa Diyos, may respeto sa relasyon, at marunong matuto sa kasalanan. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat!